Si Cassandra Li Ong po ba, under detention pa rin ba siya ngayon, Mister Chair?
Ngayon po si ah, Cassandra Li Ong, ah, naka-release ho siya, no? So hindi siya naka
Ah? Paano po nangyari yon, Mister Chair?
Um, Mister President, ah, ah, actually nagulat rin ako. Um, pareho ho tayo nagulat kasi tinututukan ho natin tong case.
Opo, Mister Chair. Kanina nagulat po tayo. Ngayon, sobra <laughs> naman akong nababahala. Dito nga po sa Senado, maingat na maingat po tayo. Nakakabahala talaga na at ngayon pa na humaharap na si Cassandra Li Ong sa kaso sa R T C uh, sa Pasig.
Yung sitwasyon ni Cassandra Li, ah, the same po with Harry Roque. Since may ah, mayroon na siyang warrant of arrest, hinahanap na ho siya ng ating ah, kapulisan dito po sa within our jurisdiction.
Opo. Chair. Mm.
Uh, pinapa-verify ko lang ho sa B I kung nakalabas na or nakatakas na. But automatic naman po yung hold departure order.
All right.
Mister President, next to interpolate is our distinguished uh, Deputy Majority Leader, Senator Risa Hontiveros. I move that she be recognized.
Senator Risa Hontiveros is recognized.
Salamat po, Mister President. Mister Chair, kung maaari pong makapagtanong ng ilang mga tanong.
Uh, it will be an honor, uh, Senator Risa.
Salamat po, Mister Chair. At uh, si Cassandra Li Ong po ba, under detention pa rin ba siya ngayon, Mister Chair?
Ngayon po si ah, Cassandra Li Ong, ah, naka-release ho siya, no? So hindi siya naka
Ah? Paano po nangyari yon, Mister Chair?
Um, Mister President, uh, actually nagulat rin ako. Um, pareho ho tayo nagulat kasi tinututukan ho natin tong case uh, before.
Opo, Mister Chair. Mm-hmm.
Um, I was advised that uh, uh, dahil nung nag-recess po yung Senado, pinalabas ho natin siya uh, because pag di ba, pag Oo, because pag nagta-trans pag nagta, pag nagmo-move from one Congress to the others to the other Congress, uh, pinapakawala ho natin yung mga nadidetain dito.
Pinalabas po natin siya, Mister Chair?
So nung pinakawala ho natin siya,
Dito po ba siya nakadetain, Mister Chair? Nung panahong iyon? Parang hindi ganun po recollection ko, Mister Chair. Please correct me if I'm wrong.
so, sorry, sorry, Mister President, I was also asking uh, sa House pala, sa House, sa House.
Oh.
She was de- she was detained in the House. I sorry for that uh, uh, wrong information.
Opo. It's all right, Mister Chair.
Na-detain ho siya sa House, and then because of the transition from the nineteenth Congress to the twentieth Congress, um, pinalabas siya sa uh, detention.
Opo.
At that point, wala pang kaso, no?
Mm-hmm.
So ngayon ho, mayroon ng kaso, the same, uh, qualified human trafficking. Unfortunately, because uh, uh, nung nakalabas siya, tsaka lang na filing kaso, uh, at large siya ngayon, no? Mister Mister President.
Wow.
So meron na siyang kaso ho sa um, R T C Branch one five, Branch one five seven of Pasig.
Parang,
Uh, ito po yung uh, human trafficking case involving the Lucky South ninety-nine compound in Porac.
Opo. So, M- Mister Chair, na kanina nagulat po tayo, ngayon sobra <laughs> naman akong nababahala. Dito nga po sa Senado, maingat na maingat po tayo na kapag kami nakadetain tayong mga tao, eh talagang hanggat maaari sinusubukan natin na siguruhin na pag umandar na yung investigasyon, yung case build up, lalo na pag ah, mag, uh, mag-i-initiate na ng judicial proceedings yung executive, na present yung taong yun para dumaan sa proseso. So while of course, eh, as we always attempt exercising interparliamentary courtesy dun sa mga ah, counterparts natin sa House of Representatives, nakakabahala talaga na at ngayon pa na humaharap na si Cassandra Li Ong sa kaso sa R T C ah, sa Pasig. Ah, so paano na po mas ma- magiging katulad ba sa sitwasyon ni ng gobyerno kay Harry Roque na hindi present yung tao para humarap sa proseso? Paano pong mangyayari ngayon, Mister Chair, kay Cassandra Li Ong?
Well, um, pareho sa kanya ho ang uh, yung, yung sitwasyon ni Cassandra Li, uh, the same po with Harry Roque. Since may uh, mayroon na siyang warrant of arrest, hinahanap na ho siya ng ating uh, kapulisan dito po sa within our jurisdiction.
Opo. Chair. Mm.
Uh, pinapa-verify ko lang ho sa B I kung nakalabas na or nakatakas na. But automatic naman po yung hold departure order.
Alright.
No? So uh, pinapa-verify lang po kung uh, nakawala na. Um, ang kinakatakot, kinakatakutan lang ho natin baka rin yung the same sa backdoor. If you remember kay, kay Alice Guo, no?
Exactly. Opo. Opo.
Uh, but uh, ngayon po meron ng uh, warrant of arrest at uh, hi- hinahabol na ho siya ng ating kapulisan at enforcement agencies.
Ma-update po ba tayo, Mister Chair, sa pamamagitan ng chair ng B I agad, maybe within the day, kung ano na yung location, whereabouts ni Cassandra Li Ong?
De- Dahil uh, in-update ho ngayon ng uh, kumukuha na ang B I ng information. Oo. And um, bibigyan ho tayo ng extensive report rin on the uh, Lucky South ninety-nine issue uh, kay Cassandra Li, kay Harry Roque, and all of that. No? But they're verifying it right now.
Salamat, ah, Mister Chair. At mabuti may automatic na hold departure order na. Kasi baka mamaya mag-reunite lang si Cassandra Li Ong sa ninong niya na inimbestiga din natin <laughs> dati at mag-disappear na sila sa face of the earth, at least dito sa Pilipinas. Napakahirap naman pong ganong sitwasyon din, Mister Chair. So,
So, kay Cassandra Li po, rin po, nag-file na rin po ang D O J to uh, cancel her passport rin.
Ah, okay po. Salamat, uh, Mister Chair. And I don't know kung, yes, Mister Chair.
Sa record po ng uh, Department of uh, uh, Bureau of Immigration, wala naman pong record na lumabas po siya ng bansa.
Unless through the southern backdoor na naman, Mister Chair.
Yun, yun lang ang, alam naman ho natin, yun ay possibility rin.
Mag-Alice Guo part two siya.
Oo.
Opo. Harinawa, ah, hindi. Dahil hanggang ngayon, at least medyo naibsan na yung pagka mangha natin. Hanggang ngayon, di pa natin alam yung buong kwento paano nakatakas si Alice Guo noon. Pero at least nangyari na yung kahapon. Pero ayaw po sana natin mangyari na mag-Alice Guo part two si Cassandra Li Ong kung sakasakali. But salamat po para sa update na iyon, Mister Chair.
A- Actually, Alice, uh, Cassandra Li part two dahil tumakas na siya before.
Aray, kasama po siya noon.
Kasaka, tumakas na siya before.
Nako, alam na alam po niya yung ruta at pamamaraan. So, sana po talaga ay mapaharap siya ng mga otoridad uh, dun sa Pasig uh, R T C, Mister Chair. Um, so, para sa D O J, Mister Chair, isang huling tanong. Uh, pwede po bang malaman ano yung proseso ng pag-apply para sa refugee status? At and on average, ganong katagal po tumatagal yung prosesong iyon? Uh, I, I just like this answer on record, Mister Chair.
Ang, ang process po ay uh, they can apply to the D O J and ang uh, qualifications or ang grounds uh, ay under persecution.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So whether you're persecuted for your political beliefs, your, for your religious beliefs, for your gender uh, beliefs, uh, race uh, kasama rin po doon.
Mm-hmm.
And also statelessness, pwede rin po.
Mm.
Uh, so they can apply for refugee status.
At ganong katagal tumatagal yung ganong proseso, Mister Chair, on average?
Uh, about uh, two years, one to two years.
Ah, one to two years.
No? So yung po, uh, but I think that is a normal time frame kasi sa U S yan rin po ang, if I'm not mistaken, yan rin po ang issue na habang ina, ine-evaluate yung kanyang refugee status, pwede silang lumabas at uh, hindi na rin mahanap pag lumabas na.
Mm-hmm. Ah.
No? So I think i- in my personal observation, uh, that time frame is uh, within that time frame, mga one to two years.
Medyo hindi pala mabilis, Mister Chair. Medyo matagal-tagal din po.
Matagal-tagal rin, no?
Okay po.
Matagal-tagal.
Alright. So, importante din yung time frame kasi yung mga taong nangangailangan talaga ng asylum, minsan matter of life and death yung ah, hindi di masyadong <laughs> matagal. Ano po? Um, yes, Mister Chair.
The, the, the D O J and the um, uh, Chief State Counsel is listening, Mister President, so uh, they'll take note of that time frame.
Opo. Salamat, Mister Chair. At syempre, napakahalaga itong usapin ng asylum, isa sa pinaka siguro mahalagang ah, tulong o in a way, isa siyang hiyas, no, na hawak ng gobyerno, hawak ng gobyerno para makatulong sa ibang mga tao, hindi man natin kababayan pero kapwa-tao. Of course, a prominent example yung ginawa ni dating Presidente Quezon ah, para kupkupin yung mga European Jews ah, dito po sa sa ating bansa. So isang hiyas talaga, napakahalaga, isa sa pinaka-iniingatan natin dahil literally pwedeng magligtas ng buhay ng ibang tao. And dahil hiyas, ah, parang yung usapin ng Filipino citizenship na lalo nating ah, napatingkad yung kahalagahan ng ating mga investigasyon laban sa POGO, ah, dapat talaga pakaingatan. And in no instance, eh, on the opposite extreme na dapat ah, maabuso o abusuhin. So just la- ah, last um, uh, manifestation or and not a question, manifestation, uh, Mister Chair, Mister President, hindi talaga ako mapalagay dun sa nangyari kay Cassandra Li Ong ha, habang nasa custody siya ng House. Heaven forbid na kung may resource person na unang ah, na napaharap ng House sa kanya tapos mapakustody dito sa atin ay mapakawalan natin for whatever reason. So I would seek, uh, kahit pagkatapos na nitong interpellation, I would seek the advice of the chair and even seek the advice of the Senate President kung proper ba mag-communicate tayo ang Senado sa House at kung proper man, observing interparliamentary courtesy, ano yung tamang paraan na mag-communicate na concern sa ganitong pangyayari at um, pagnanais na wag na wag na po itong maulit muli at hi- na hindi rin natin magawa sa sino mang resource person na ah, na galing sa House at ah, anong mga pamamaraan para siguruhin na ah, hindi ito mangyari muli. We have a few, I think, best practices here in the Senate, Mister Chair, na pwede nating ibahagi sa kanila. Probably meron din tayong mga leksyon pwedeng matutunan sa kanila, mga best practices na not necessarily ma-institutionalize, pero by tradition, by practice, gawin natin para yung mga pinaghihirapan <laughs> nating mga investigasyon over several years, mga pinaghihirapan ng ating uh, executive agencies, ay hindi, hindi naman siguro mauwi sa wala, pero hindi lalong madelay at lalong mapahirapan, uh, Mister Chair. So I, I will seek the advice of the good chair and the Senate President after this interpellation, Mister Chair.
Ac- Actually, uh, if my memory ser- serves me right, yung uh, detention ni Cassandra Li was, she was uh, held in contempt in the House. But because of the transition from the nineteenth to the twentieth Congress and may Supreme Court ruling na uh the contempt charges ends with that Congress, pinakawalan ho siya. Uh, but that time nung pinakawalan siya, wala pang mga kasong i-final. No? So nagkaroon ng, ng gap uh, between that time na pinakawalan siya and the time na final po yung kaso. But rest assured that the D O J is already moving. May hold departure order na ho. Kakanselin na ho yung kanyang passport para hindi ho siya makawal, makawala. At um, ginagawa po ng ating mga enforcement agencies po yung kanilang uh, uh, makakaya para mahuli ho siya.
I do understand, uh, Mister Chair. Uh, nag-iisip lang ako kaya hu- humihingi ng payo.
Yeah.
Ano yung proper constitutional, legal na uh, uh, pagsisiguro? Again, anything proper para hindi na mangyari po itong muli. Pero maraming salamat po, uh, Mister Chair, maraming salamat po, Mister President, at muli sa D O J at lahat ng attached agencies para sa napakahalagang araw kahapon. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Thank you, Senator Hontiveros.